Magandang umaga nga naman mga kabampi o mga kahubade naman tayo, wala naman tayong ganap ngayon eh, kaya gagawa tayo ng ay ayusin natin ang ating bubong at napakadumi na guys. Sobrang dumi na ng ating bubong guys eh, baka ay magiba na eh. Puro kalawang na guys, lilinisin muna natin guys. Kukuha muna ako ng pandakot sa baba guys. Tsaka mga lalagyan ng ano, dumi. Nga guys, dala ko na ang aking mahiwagang walis na pangmalakasan. Nga ngayon, nakikita nyo naman napakadumi guys. At ito nga ako yung nagmumuni-muni pa din eh. Iniisip ko kailan kaya ako makakapagpalit ng bubong eh. Siguradong pag umulan nito eh, grabe na naman ng basa dito sa uh, ibaba. Ay aking sisimulan na guys. At ito yung ano, dumi guys nung aking ano eh, nagiba. Yung bumagyo. Nagiba yung aking bahay ng kalapati guys. At akin ang tuluyan ng inalis. At ito nga yung mga natitirang dumi. Eh pagkakataon na to guys para malinis guys. Lilinisin na natin guys. Tanggalin na natin guys para... O nga pala guys, may bumalik na isang kalapati ko guys eh. Yung dami, nasa singkwenta piraso na eh. Kaso nga kinain ng pusa. Pinagkakain ng pusa guys eh. Akala ko naubos na lahat. Pero meron pa pala. Meron ako nakita na lima pa guys. Limang blue bar. Tapos yung puti, pumasok sa loob guys. Pero pinakawalan ko din guys. Tsaka na lang tayo mag ano ulit guys. Pagka okay na. Dahil pusa dito guys eh. Kawawa yung ating mga alaga eh. Kawawa ka naman yung pusa. Eh yun ang umaano sa mga daga. Kaya lang pusa ngayon takot na sa daga. <laughs> Ah guys, at napakalinis nito eh. Kailangan linisin to eh. Yan naman ang dumi nito guys. Napakadumi guys, naipon na to eh. Ito yung ano guys, yung mga nasira ng mga ano, mga parte ng ano guys. Ng dingding ko doon sa kulungan guys. Eh umulan guys, hanggang sa nadurog na yung mga plywood guys. Kaya ito ang dami. Kaya kailangan linisin na talaga to guys at masisira yung ating bubong eh. Wala naman tayong pampalit eh. Eh baka bumagsak na to. Nakikita nyo naman yung aking inaapakan na umuuga. Eh ito nga palang bubong na to. Ito yung kalamadre eh. Aking lola. Ayan o. Ito yung aking ano eh. Bubong nila eh. Baka kaya kailangan linisin natin guys at ito ay mabubutas to eh pag hindi nalinis eh. Kaya guys at napakatagal nitong linisin na to eh. Inabot ako dito na guys ng tatlong oras guys. <laughs> Apa guys, yan na. At aking nilinis na ngayon. Napuno ko na ng ating sansako guys eh. Yan. Grabe talaga. Pero sarap naman sa katawan guys ay pinawisan eh guys. Ay, pangmalakasan din yung aking guys na ano eh na dustpan guys eh. Kusang umiikot guys. Makita nyo naman guys.
Ayan. R N G naman ay napakasariwa ng hangin dito sa taas ay malakas, malakas-lakas ang hangin ay guys. Ay kita nyo naman yung mga naglalakihan na bahay dito eh guys. Ay sana naman ay pagtagal naman ay mapaangat ko naman tong aking bahay doon ako sa tuktok. <laughs> Hindi naman ako nag-aano na guys ng ano eh. Gusto ko lang ay maayos ay guys na bahay guys. Ayan. Yan na nga guys, at kung sakaling maayos natin ang bahay ay guys ay bibili tayo ng bagong yero guys ay. Pero ang gusto ko dito guys ay ano yun to eh guys ay lagyan ng ano ng buhos guys para matibay guys. Para nakakatambay kami dito sa taas. Mas masarap dito guys sa taas guys. Pwede kang sumayaw dito eh guys, tumambling pag malawak yung taas mo guys. Guys, eh, gusto ko pa itaasan to guys ay para dito ko magsasayaw ng ano eh ng ice cream yummy sa taas. <laughs> Dito ko na rin palalaroin sila Tanggol sa taas. Kaya lang napakalaking pera nun guys. Bago ka makapagpagawa ng ganun guys. Eh, kaya lang natin eh guys ay yero eh guys. Na tig eight hundred. <laughs> Nga naman guys, nakita nyo naman guys kung gaano ako kasipag guys ay. Guys, yun, nakita nyo naman guys ay. Hindi na nga rin pala kayo napapansin nyo guys, diba lagi ako nakahubad guys. Ay nagtitipid ako sa labay na nang hirap pag ano eh, maglaba eh. Wala naman kaming ano, washing machine guys ay. Eh, kinukusot lang eh, napakahirap eh. Kaya ang ginagawa ko ay hindi na ako nag-ano guys, nagdadamit. Ayan. May nakita nga ako dito, may napapansin nga ako dito na ang daming ibon guys ay try ko kayang pagbabarilin to. Magic ko kaya at babarilin natin ating mga kaibigang ibon guys. Pero masama yun guys, kailangan natin mahalin ng mga, mga ibon guys. Animal lover tayo guys eh. A-acting lang muna ako dito guys na may binabaril ako guys. Ayan guys. Kaya naisip na rin ako guys na magandang nakakita ako ng ideya dito guys na baka sakali mapanood yung ideya na to guys. Ay, ay akin nang nagpapahinga-pahinga ako saglit guys at nga ay papahinga-pahinga tayo guys at napakalaki pa nitong ating wawalisin. Ay Bumpy, bilisan mo na dyan ay. Bakit pang ginagawa ang kalokohan dyan ay walisin mo na lang na walisin yan. Ayan na nga guys at akin ang winawalis ay grabe, napakadumi talaga eh. Makita nyo naman na yung bubong namin ay talaga namang napakadumi. Hmm. Kailangan na itong mapalitan guys ay para maging maayos ay. Siguradong paglakas ng ulan ito, pag bagyo na naman dumaan ay baha na naman ang loob namin guys na ito. Mapapagalit na naman tayo ng lola nito. Ayan.
Kaya nga naisipan ko eh, wala man, wala naman akong ginaganap ngayon eh, wala namang ganap ay akin na tong linisin. Eh, sino pa ba naman ang gagawa nito eh, kundi si Bumpy lang. Hmm, ayun na nga guys, at akin ang inaano to, napakadami pa tayo itong ayusin guys. At siguro naman eh, kailangan ko na itong bilisan guys para matapos na guys. At ay, so, grabe naman to ay. Sigurado naman pag inano natin to ng buhay, sigurado abutin tayo ng tatlong oras ay. Napakalaki naman itong aking wawalisan na to ay nakadikit pa eh. Ito na nga pala guys at akin na itong ano muna guys. Babalikan ko kayo guys. Ayan nga guys, at atin ang bibilisan to. Kailangan na natin gamitan ng super power to guys para mabilis guys. Abutin tayo ng ano dito guys ay gabi ay. Ay umagang umaga nga eh, sa sobrang tagal nitong ano yun eh, baka abutin tayo ng maghapon din eh. Kaya kailangan gamitin na natin ng super powers guys. Ayan guys, gamitin na natin ang ating splash. Ayan, nakita nyo naman guys, at pati yung mga gilid-gilid talaga yung inuubos ko yan guys. At ayan na nga guys. Ayan nga guys, okay na, malinis na guys. Bababa ko na to guys. Sa susunod na lang na video ko, ipapakita ko paano yung mga naganap pa guys. Magpapaalam na muna tayo, mahaba na ating video eh. Salamat guys, thank you.